Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka.
Ay, kumusta? Maayong buntag, mga higala, mga palangga ko, mga suking tigpamina. Sama sa naandan, Sabado na sa bunya magakauban kita, duha ka takna kining atong tulumanon, alas 10 hangtod sa alas 11, mga butang atong isgutan, may kalabot sa atong lungsod, sa atong katilingban. Apil lang atong mga personal nga kinabuhi. Walang problema, ha? Mao gihapon, ipaambit kanato ang inyong mga una-una. Pag-abot sa alas 11 hangtod sa alas 12, ay, happy hour. <laughs> Happy hour alang sa atong mga palangga nga mga senior citizens. So, kini si Fred Amora, makigauban kaninyo ning atong tulumanon, Kumusta Ka? Nya, salamat kaayo. Kauban gyapon nato ang akong higala, way paglubad, Mr. Mark Monton.
Salamat, Sir Fred. Maayong buntag. Kumusta ka? O kumusta pod sa atong mga suking tigpaminaw? Salamat sa atong labang makagagahom, Sir Fred.
Of course, of course.
Gihatagan ta og kabaskog ug kaskil sa atong panglawas karong higayuna, unya ato pong iampo, no, nga ang atong mga viewers ug listeners na sila sa maayong panglawas.
Salamat, Lord. Salamat kaayo. Unya, mga higala, di ta maglangay kay daghan tag isgutan karon. Mga
Ta sa Radyo Jagna, 100.9 FM, sa YouTube channel sa Radyo Jagna, ang Radyo Bolano. Live po ta sa Facebook page ni Fred Amora o ni Mark Monton.
Okay, very good. Unya, aning tungura, mga higala, unahon nato tingali pagpahalipay. Sir Mark, ang lungsod sa, okay.
Kay Karong kuana, karong adlaw mao ro'y katapusang adlaw, no, sa kampanya
Engineer? Ay, oo, sa barangay.
para Sa eleksyon karong umabot nga Lunes. Nya usa kabiliban na to, Sir Fred, no, dinhi sa lungsod sa Jagna kay strikto gyud giimplementar gyud ang kontrabigay, no, sa kini laging eleksyon. Di man gyud kalikayan nga sa naandan man eh nga kuan Sa nga naning way palit, sige manon og palit. So dinhi sa lungsod sa Jagna, pinanguluhan ni Mayor Joseph Rañola, Ilag yun ang gihatagag pagtagad, Sir Fred, no, nga og mahimo nga gidili gyud ang pagpamalit og boto.
Yes. O nagpahigayon gud sila, Sir Mark, ug panagtigom sa tanang kandidato aron na atubangan sa publiko, atubangan sa mga kadagkuan sa DILG. Diha may tambo ang DILG.
Kapulisan.
Kapulisan, Comelec. Ang panumpa nga malinawon, makiangayon ug limpyo ang mamahimong piniliay karong Oktubre 30. So ning tungura, mga higala, kalabot ni ning piniliay sa barangay ato paminawan ang kini mga daghang pahimangno.
Oh, dili na ni ingon sa lungsod sa Jagna, kun dili sa tibuok nato ni nga lalawigan sa Bohol ang mensahe kay ang di man ang Jagna ra ang mag-eleksyon.
Ang mensahe ato ipalanog sa tibuok katawhang Bulanon.
Oo.
So, ning tungura atong unahon si Ronnie ang mensahe, murag na tingali diha kang Monsignor Obispo. Kanitambong man po si Obispo sa Diocese of Talibon, si Bishop Daniel Parcon, nga tumong nga ang ato pinili ay karong Oktubre 30 mamahimong malinawon og limpyo. Hinaton ta, no? Okay, ato paminawon.
Og ayaw pod ibaligya ang inyong mga boto. Kay ganina may nakaistorya ko miingon. Nindot bitaw ng programa ha, Bishop, pero usahay program raman, paguman sa program wa na kay mamalit mangyapon og boto, murag usik-usik ra mo sa inyong mga laway, Bishop, og sermon nga ayaw ibaligya ang inyong boto, ayaw pamalit og boto. Mao man gihapon inig eleksyon, mamalit man gihapon boto. Kay unsa po ning mga botante kay moingon, wa kita diha. Siyaro, wa kita diha. Bisag pangapi na lang, mao po'y unang manintal sa mga kandidato. Pero kamong mga kandidato, og dili mo magpatintal, dili gyud mo matintal. Og naa mo'y prinsipyo og baruganan, og moingon mo, pili ako dili tungod kay aduna ko'y mahatag nimo. Pili ako kay may mahatag ako nimo nga serbisyo. Kung aduna tay maayong binuhatan diha sa atong katilingban, wa tay kahadlukan. Kung aduna tay maayong prinsipyo ug baruganan, dili gayod kita magpapalit sa kwarta.
Kung ikaw may prinsipyo og baruganan, ang pagpamalit og boto dakong sala sa Ginoo. Nganuman kay ang sagrado nga katungod imong gibaligya, imong gipanamastamasan. Mga kaigsuonan, what profits a man if he gains the whole world and loses his soul in the process? Unsa may pulos nga maangkon nimo ang tanan nga posisyon, ang tanang bahandi nining kalibutan, kung ang imong kalag matun-as lang sa kalayo sa impyerno? Mao nay atong timan-an. Sagrado ang eleksyon. Sagrado ang boto sa mga tawo. Mao na kini nga usa ka sagrado nga buhat, dakong tulubagon nato sa Ginoo. Dakong tulubagon sa Ginoo. Mao unta kini ang maghari kanunay sa inyong mga konsensya. Para naa tay kalinaw sa atong panghunahuna, sa atong konsensya, kana og naa pa mo'y mga konsensya, ayaw mo og pamalit og boto. Kamo usab nga mga botante nga ania dinhi, ayaw pod ipanghagad og ibaligya ang inyong mga boto. Kay may dako usab kamo nga tulubagon sa Ginoo. May usa ka elected official nga miingon nako, "Bishop, idealistic ra lagi kaayo ng no vote buying. That is impossible in our Philippine politics." Mao na inigwali nimo, Bishop, manabon lang gyud ko sa akong dalunggan. Kay I have to tell you the truth. I have to buy votes in order to win. Kay og dili ko makadaog, ang akong kontra nga corrupt kaayo mao'y makadaog. And I said, "Pag-istoryahanay na lang mo sa Ginoo, wa na ko'y labot. I have done my part. I have said my piece. It's up to you to act upon it." Mga kaigsunan, nasulti ko na ang angay kong isulti. It's between you and our God. If you will promise today, if you will write your signature on that bulletin board, nga dili mamamalit og boto, nga inyong paningkamutan, nga kining maong eleksyon mamahimong malinawon, mamahimong matinud-anon, let it be. Tindugi ang inyong gisulat. Kay kung dili ninyo na tindugan, may dako mong tulubagon sa Ginoo. Wa ko manghadlok.
By mere fact, you made a promise before God. That's a promise that you have to fulfill. Kay misaad ka tubangan sa Ginoo ug sa katawhan sa Dios, may dako kang responsibilidad sa pagtuman ni ana. Hinaot unta nga dili lang kini show. Dili lang kini pakitang tao, kundili sinsero ka, sinsero ka nga naningkamot og maningkamot nga mamahimo kini usa ka matinud-anon hapsay nga piniliay. Hinaot unta nga inyo ning timan-an, inyo ning hinumduman, og inyo ning ampuan. Pray to God that you will not fall.
Salamat kayo, Engineer. So, mao to'y kuan, Sir Fred, no? Pamahayag ni Bishop. Anya, klaro gyud kayo, Sir Fred, no? Nga panghimangno sa atong mga kandidato o sa atong mga pumipili. Ug mahimo. Oh, mao na giingon nga way magpapalit o way mamalit.
So kadto ang tingog sa simbahan, Sir Mark, no? So dirita sa atong amahan sa atong lalawigan sa Bohol, aniya ang hamubo sad nga pahimangno ni Governor Aris Aumentado. Okay? So atong paminawan si Bohol Governor Aris Aumentado.
Magpapili na mga barangay opisyales, katong mga incumbent na magpa-re-elect, ang atong mga aspirant na mga magpapili pagka kapitan o barangay kagawad, hinaot ko na inyong i-maintain ang kalinaw, ang kahapsay sa eleksyon. Rest assured, no, ang kapulisan naa diha kanunay nagbantay ninyo ug naay mga kalihukan na inyong namatikdan na naay manglamang pinaagi sa paghulga di sa inyong barangay, i-report dayon kay ang mao na ang akong mando ni PD na atong aksyonan dayon para di gyud mahatagan og kasamok ang umaabot na eleksyon. And sa mga katawhan diha na naa kanunay sa iyong lugar, maswito man mo kung kinsay musod gawas yung lugar, obserbahe og namoy matikdan na may kalainan o naay murag hulga sa iyong lugar, isumbong ko na dayon sa kapulisan aron atong ma-maintain ang kalinaw pod sa inyong tagsa-tagsang kabaranggayan.
Okay, salamat kayo. Mao to, mga higala, ang tingog sa amahan sa atong lalawigang Bulanon, Governor Aris Aumentado. Ug hinaut unta mutuhop kato sa atong mga dughan aron makabot nato ang malinawon ug limpyo nga piniliay sa barangay ug sa Sangguniang Kabataan. Karong Lunes na, no? Umaabot Lunes, Oktubre 30.